4,085,000 na tumatanggap na ng 1,000. So ngayon, para lang po makatanggap ang lahat ng mga nakatatanda, nag-umpisa po kami sa 500. Kasi yun lang po ang kaya ng budget. So, ngayon, ang mga 7 million na hindi pa tumatanggap ng buwanang pension ay tatanggap sila ng 500 a month. Pero may provision kami na itataas every year.
So, 4 million na ang mga indigent sa tumatanggap ng pensyon at tumatanggap ng tigwa 1,000 pesos monthly. So ngayon, ang natitira pang mga seniors na hindi kasama sa mga indigent citizen ay makakatanggap na rin ng tig pa 500 pesos monthly. Okay, malinaw ha? Yung mga dati na tumatanggap na 1,000, so 1,000 po yung mga indigent. At ngayon, yung mga madadagdag ay tig pa 500 pesos. Okay? So halos nasa 7 million na ang hindi pa tumatanggap ng pensyon ay magkakaroon na ng 500 pesos per month. Pero may provision sila na itataas ang pensyon taon-taon or every year. So, ang ibig sabihin, kung kayo ay indigent, 1,000 per month at kung hindi naman ay 500 per month.
Po kasi maaprubahan ngayon, back to zero. Pupunta na naman sa Senado, ay sa Kongreso. Eh baka mahirap na naman po ang proseso. Hirap na hirap po kami na nagpa-aproba po sa Kongreso. Hirap na hirap na naghanap ng pondo. Ngayon po, dito sa Senado, pinatulog lang nila ng 8 buwan. Eh sana naman, nakikiusap ang 12 million na senior citizen na ipasa na po ninyo, may panahon pa kung gusto ninyo na aprubahan itong Universal Social Pension.
Ng SSS o kaya ay GSIS, kasali na rin kayo dito. At sa ngayon, ang kondisyon na lang ay ang pagpapasyahan kung magkano ang magiging minimum na basehan. Kung kayo ay isang indigent na senior citizen at hindi pa nakakatanggap ng pensyon, pwede na kayo mag-apply na kayo sa pinakamalapit pensyon. Sa isang lungsod naman sa Maynila ay may nagmungkahi na ang kanilang mayor na ang mga senior citizen na may pensyon na 4,000 pesos pababa sa SSS o GSIS ay kasama na sa pensyon. So may mga video pa rin tayo para sa mga senior citizen, ano? Makakatulong po ito sa inyo. At ilalagay ko rin ang link sa description para i-click nyo na. Tungkol naman ito sa konsulta package na libre na lahat ng senior. So kailangan nyo lang mag-apply dyan, ano? At panoorin nyo lang yung video para makuha nyo yung Ang mga seniors naman na hindi na kailangan ng booklet kapag bibili ng gamot, may video rin po tayo niyan, ano, at para makakuha ng 20% discount. Meron din tayong cash benefits para sa mga senior citizen, yung Expanded Centenarians Act, yung magsimula 80, 85, 90, 95 years old ay makakatanggap na ng tigta 10,000. Panoorin nyo lang, may video po tayo niyan. Isa pa, kailangan nyo rin mag-register sa NCSC para bilang po kayo sa yung mga dati na tumatanggap na 1,000.